Makaka makakatsaw at makakatsaw ah. Kevin, ang dami sinodo. Nakakautot na yun.
Inuutos ka pala ba eh?
Hindi, talagang masarap siya. Ano? Pila-pila no.
Nababawi mo, mababawi mo, nabalaw lang talaga.
Hindi ka na ba napunta ron?
Nabalaw lang talaga.
Pero sosobra, sosobra.
Sobra talaga.
Talagang tingnan mo pa lang.
Ilang beses na hindi napunta ron, minsan.
Ngayon, kailan lang? Yung ano, kailan ba? Siguro tatlong araw na ngayon.
Di, sa pera mo, makikita mo eh. Nababalik talaga sa makikita mo sa gamit. Kaya lang, talagang mababalik.
Oo, oh, okay lang, di ba? Oo, oh, balaw lang.
Nabalaho lang ni Barok.
Wow, balaw lang eh.
Pero, sa kita mo pa lang, kikita at kikita, sobra-sobra pa.
Oo. Oh, syempre, di ba?
Abot na limang libo, dalawang libo.
Eh.
Binalaho ni Barok.
Oo, oh, oh. Lumaki ka.
Di mata ako, kinain lahat.
Oo, ta-
May nangungutang sa buwan. Pwede ba yung papautang? Ano yung balot? five six.
Walang ganun, baro.
Ay, inutang ni Bert yung iba eh. Puta ni danang. Hmm?
Tang na baka naman sa akin, ganun gawin mo.
Sino mangutang?
Malay ko sa'yo.
<laughs> Utang.
Ay, utangin niya.
<laughs>
Hindi ko naman bibigay sa inyo, ba't alam pera ko nakikita?
<laughs> Oo, alam ko naman matindi ka.
Oo, talaga.
<laughs>
Ba hindi?
Oh, isa kang alamat eh.
Kasi sabi ko, ba hindi, pakita mo yung pera sa akin.
Oo, ah.
Bibigay ko sa'yo, pero wala.
Utangin na, hindi naman pwede yun.
Ah, kainin ko itong mag-isa.
Oh. Tangina.
Hanggang sa umabot siya na aking si, dahil lang ano ko nun eh, meron akong palugit na araw nun eh.
Oo.
Pag umabot na aking si, wala pa rin bumibili nun, kainin ko na lang siya.
Oo, ah. <laughs> Oh.
Tangina niya.
Pero usapan doon, pag, pag na ibalik ko na yung dalawang libo mo.
Oh, yun na yun, malinis yung basta yun dalawang libo.
Makapal talaga yung mukha mo.
Tapos, tapos yung dalawang libo matitira.
May usapan lasing to. Kahit bukas, sabihin mo sa time sa akin.
Teka na. Tapos yung dalawang libo matitira, itatakbo ko ulit doon.
Oo, bahala ka na ron.
Sistema natin ulit doon.
Sistema, hindi. Yung sa akin lang baro. Ibalik mo sa akin yung dalawang libong puhunan.
Ayun na, sa'yo na yun, bala.
Sa akin na yun. Bahala ka na sa ano.
Ngayon, oh, ngayon, oh.
Kung may kumuha man sa'yo, bigyan mo kahit magkano lang. Kung may kukuha.
Ngayon, ngayon, di itatakbo, di sumobra tayo ng, naibalik ko na.
Oo.
Tapos may sumobra pa dalawang libo.
Dalawang libo.
Tatakbo ako ngayon doon.
Oh, sige, sa'yo na yung iba ron.
Ngayon, magbebenta ko na naman yun.
Oh.
Papatsawin na lang kita.
Oh, yun, ganun na lang. Ganun sa akin.
Oh, tapos inom tayo.
Basta yung, oh, basta yung sa akin, yung dalawang libo, ibalik mo lang.
Mag-ichiban tayo nun.
Hindi na kailangan yun. Hindi naman napapayagan yun.
Ako di ako kasama do, Rock, sa Ichiban.
Hindi, kasama ka?
Ichiban lang ako, Ichiban. Sa Ichiban lang ako kasama.
<laughs> Oo.
Doon lang, gano'n kayo lang. Yun.
Barok, sa Ichiban lang ako kasama.
Oo, oh, good boy ka na eh.
Di, sa Ichiban di ako kasama.
Kasama ka.
Yun, doon lang ako sasama. Bigyan mo akong babae na,
Doon, ganun lang yung pera.
Pero,
Rock.
Titignan ko yung tindi mo ngayon kung talagang mapagkakatiwalaan ka pa.
oh, sige. Pero palaban talaga yung dalawang libo.
Tingnan kung...
Kulit mo na.
Ikaw, kung palabang ka, huwag mong papautang, parang balot.
Hindi nga. Sabado yun.
Sabado yun.
Ano oras tayo alis? Kasama ka naman kita.
Basta bibigyan kita ng tip mo.
Ay, hindi.
Kasama niyo ako.
Ikaw kasama. Tsaka na nga.
Nachaw ka pa eh.
Oh.
Mababala ko lang magtatlo pa tayo.
Yeah. Si Barok, yung magaling eh. Ako mang...
Mamasahe ka, ah, mamasahe.
Si Manunod lang.
Masahe ka. Hindi pa paano bang diskarte mo sa Sabado?
Hindi kasi ganito.
Ano oras?
Paulit-ulit yung Sabado na, pag-usapan. Okay na, Rock. Umokay ka muna isa lang. Rock, isang okay lang.
Ano oras? Ano oras ba yun?
Di, dito, humarap. Isang okay. Dito, harap ka. Ayan, ayos ba, ayos ba?
Ano oras ba yun?
Pag binigay na yung pera, hindi ko lang umaga siguro yun.
Ay kung alas singko yung bigay yun.
Eh di bukas, kinabukas na tayo mali.
Linggo.
Alas sais, mga ganun.
Linggo.
Oo.
Pwede rin.
Ay, nagri-ring na yung ano, yung kampana simbahan, tama na usapan yan.
Ganitong oras, tanghali, mga alas dos, tanghali.
Ay, kasi mas maganda yan.
Oh, pareho kayong adik.
Makakalibre pa tayo, chow.
Hmm, ciao, adik.
Hindi, oo, mga alas dos ng tanghali ro.
Ayos ka na, Rock? Rock, ayos ka lang?
Tapos, tapos mga alas sais. Hindi ko alas singko kasi alanganin yun kasi di ko alam bigay ko sa'yo.
Rock, ayos ka lang? Rock, tingnan, ayos ka lang, Rock.
Di ko alam kung anong oras.
Putang ina mo, barok, gago, balaw,
Bigay
Linggo na,
pautang.
ng alas singko, alas sais, mga alas alauna, alas dos.
sais. Pero kung mga bibigay sa iyo mga tanghali ng asing ng singko ba?
Mga alas singko.
Ng tanghali, pwede tayo nun.
Oo, pwede na.
Hey ka mamaligwa, Rock.
Di siya, ay basta yun, bro. Basta maglalaro sa alas singko, alas sais.
Oo!
Basta naglalaro yung ano, wag niyo lang papautang parang balot.
Mag, gumano ka ng pera mo. Hmm. Dumiskarte ka ng pera.
Minangungutang sa bungan eh, pinautang ko muna eh. Sabi sa ano daw eh. Puta na na yung balot.
Ano ba masahe?
Pamasahe lang.
Kasi, masahe, oh. Sige. Kevin, wag natin sa...
May pera yan, may pamasahe yan.
Pamasahe nga, pamasahe nga lang, narinig mo naman.